Sa iba pa mga balita mga kabrigada, driver ng S U V na may plakang seven, illegal or illegal na dumaan sa EDSA, iniharap sa media. Ang L T O mga kabrigada, pinatawan ng driver ng multang aabot lang sa nine thousand pesos. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tukoy na ng Land Transportation Office ang driver at registered owner ng S U V na may plakang siyete na iligal na dumaan sa EDSA Busway sa Guadalupe noong linggo ng gabi. Iniharap sa media ngayong araw ng L T O ang driver na si Angelito Edpan at mga representative ng kumpanyang Orient Pacific Corporation na nagmamay-ari sa sasakyan. Humingi ng paumanhin ng mga ito sa nangyari at tiniyak na makikipagtulungan sa isinasagawang investigasyon. Ayon sa driver, hindi niya kilala ang sakay na sasakyan dahil pinasundo lamang ito sa kanya sa isang restaurant at patungo sana sa isang mall sa Pasig City. Paliwanag pa niya, nagmamadali siya at sumasakit ang kanyang tiyan kaya dumaan siya sa EDSA Busway. Tikom naman ang bibig ng kumpanya kung paano nagkaroon ng plakang siyete ang nahuling S U V dahil ginagamit lamang ito bilang guest car sa mga investor kaya nagsasagawa na sila ng sarili nilang investigasyon. Hindi rin kinumpirma ng abogado ng kumpanya kung konektado ang sasakyan sa isang politiko. Tinikita na ang driver para sa disregarding traffic signs, reckless driving, paglabag sa Executive Order fifty-six Series of twenty twenty-four at failure to attach regular plate na may kabuong multa na siyam na libong piso. Kaugnay nito, binigyan diin ni L T O Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza na hindi makakatakas sa mga lalabag sa batas trapiko dahil may kaukulang hakbang ang L T O para tukuyin ang mga pasaway sa kalsada. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.